Magandang gabi ulit sa inyong lahat mga kamamay. Nandito ulit ako ang inyong uh, mamay upang mag-share na naman ng mga love advice. Okay, kaya mga kamamay, kung gusto nyo yung mga uh, advice tungkol sa pag-ibig, isa lang ang hinihiling ko. Sa baba ng kamay ko may subscribe button and notification bell. Sana mapindot nyo yan mga kamamay para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga tips tungkol sa pag-ibig. So ngayong gabing ito, pag-uusapan natin is tungkol sa isang topic. Ito po yung topic natin. Ano ba o ano ba talaga ang unang napapansin ng mga lalaki, okay, sa unang pagkikita ukol sa mga babae? Okay? Kung kayo man mga girls is makikipag-date sa isang lalaki, so share ko yung mga tips kung ano ba ang unang napapansin ng mga lalaki sa isang babae sa una nyong pagkikita. So wag na natin masyadong patagalin. Ito po ang ating unang tips. So number one, yung inyo pong ugali. Okay? Yan yung pinakaunang hinahanap o tinitingnan ng isang lalaki sa unang beses na magde-date kayo. Okay? So kung ano bang ugali meron ka. Kung ikaw ba is a high maintenance girl, ikaw ba ay uh, masyadong maarte kung papaano mo itrato ang, uh, ang ibang tao. For example, nandun kayo sa restaurant. Okay? Habang iniintay yung pagkain, papaano ka ba uh, mag-react? Okay? Ikaw ba yung uh, naiinis ka agad kapag uh, masyadong pinaghihintay? Okay? Ikaw ba ay uh, mahaba ang pasensya, laging nakangiti? Okay? Kapag ka may mga taong kausap? So, yan po ay napapansin ng mga lalaki. Especially sa unang araw ng meet-up ninyo o unang araw ng date ninyo. Kaya mga girls, ang payo ko sa inyo, maging totoo lang kayo sa unang date ninyo. Hindi nyo kailangang magkunwari na mabait o kung anumang ugali na gusto nyo na magustuhan kayo ng inyong mga kadate. Basta maging totoo lang kayo, okay, so tatanggapin kayo niyan. And, and if hindi naman kayo gusto ng mga yan, at least maaga pa lamang alam nyo na. Kaya yan yung number one tips natin mga kamamay. Ugali po ang unang tinitingnan ng mga lalaki. Okay? So pangalawa, itsura. Okay? Yung inyo pong itsura, especially kung maayos po ang inyong mukha, okay? Hindi po masyadong sobrang dami ng makeup. Kasi kami mga lalaki, ayaw namin yung sobrang makeup na, na ang daming mga borloloy sa mata, may eyelashes nga ba yung tawag yun? Eyelashes, sobrang kapal na lipstick. Ayaw po namin ng ganyan kasi iisipin namin na high maintenance kayo. Lalo-lalo na kung ang inyong mga makakadate is hindi ganun kayaman, walang uh, ganung uh, karaming pera. Okay, so iisipin ng mga yan na high maintenance kayo. At baka mamaya, in the near future, hindi nila kayo kayang i-handle. Mas maganda pa sa amin o mas gusto pa namin, mas prepared pa namin is yung magpulbo lang kayo. Kahit uh, lip, uh, lip tint nga ba ang tawag doon, yun lang, lip tint lang ang kailangan nyo at konting pulbo, okay na sa amin yun. Basta maayos ang inyong uh, mukha, ang inyong itsura, presentable, simple lang sa madaling sabi. Okay? So napapansin din po namin ang inyong itsura. Yan po yung pangalawa natin. Ano? So number three. Ito, practical lang ako, no? So magiging prangka na ako. Yung hinaharap. Okay? So yung dalawang papaya nyo dyan, napapansin din po yan ng mga lalaki. Okay? So depende na lang sa inyong kadate na lalaki kung siya ba ay uh, gusto niya is naka, naka-display dyan ang inyong trophy o kung gusto ba nila eh, naka, nakatabon or nakatago. So depende po yan sa inyo kung paano nyo uh, ipapakita or ihaharap yang mga papayang yan. Pero mga kamamay, isa yan sa napapansin, okay, naming mga lalaki. Mas prepared kung, okay, kung uh, malaman, ano, so mas prepared namin yan kung ganyan. Pero kung uh, kung wala ka namang uh, hinaharap, kung parehas siyang likuran, so wala namang problema. So yun naman is uh, secondary option lang namin o secondary uh, choice lang namin if ever meron o wala. Siyempre, number one pa rin namin titingnan is yung inyong ugali, okay, inyong, at inyong behavior. Kaya wala kayong dapat ipag-alala kung wala bang kayong harapan o merong harapan. So, second option na lang po yan. Okay? So, next four, yung likurang bundok. Okay? Alam niyo naman siguro kung anong ibig kong sabihin sa likurang bundok. So, uh, nagpapakatotoo lang ako dito. Gustong gusto po namin or uh, number one po namin yang tinitingnan. Okay? Kung ano bang shape niyan, kung ano bang uh, uh, itsura niyan kapag ka nakatalikod. Okay? So, mas gusto namin yung magaganda ang kurba. Pero hindi naman po lahat, karamihan lang ng mga lalaki, yan ang unang-unang tinitingnan. Okay? So, uh, make sure na maayos ang inyong kasuotan, ang inyong uh, damit maayos. Okay? So, yun lang, yun lang, yun lang ang gusto kong i-share sa inyo na, na tinitingnan namin. Isa po yung likurang bundok na tinitingnan namin. So, number five, yun pong amoy ninyo. Yung scent ng katawan o yung pamango na inyong uh, inilagay sa inyong kasuotan. Okay, napakahalaga nito mga kamamay. So, sa unang date ninyo, napakahalaga nito kasi ito yung unang tatatak sa amoy o sa ilong o sa isipan ng inyong lalaking makakamit. Kasi po, kahit sa pag-uwi nila, maaamoy nila yung amoy ninyo, hahanap-hanapin nila yan. Okay, kasi minsan kumakapit sa kamay yung pamango na, na inilagay mo nung araw na yon. So napakahalaga kasi yan yung unang tatatak sa isipan ng lalaki na ano na na, na ito yung uh, amoy nung nakamit ko. Okay, ito yung amoy na nakilala kong babae. Kaya advice ko mga girls, maglagay lang kayo nung mga cool na pamango, hindi yung sobrang tapang na masakit sa ilong. Okay? So, uh, at syempre yung pamango na kakaiba. Kasi ayaw naming mga lalaki na yung pamango pare-parehas. Like juicy. Okay? Yung, yung, yung mga uh, aficionado. Yan yun, pare-parehas yung mga babae na medyo matatamis ang gusto. Ako kasi ang gusto ko, ang gusto naming mga lalaki is yung kakaiba, yung unique na pamango. Kasi diyan namin kayo makikilala, diyan sa amoy namin, diyan sa amoy na yan namin kayo makikilala, diyan sa amoy na yan namin tatatak kung ano at sino ka. Okay, pa paano naman kung pare-parehas kayo ng amoy? So pag naamoy ko to, ang dami kong maaalala, di ba? So isipin niyo na lang mga girls yan. So yun lang mga kamamay ang simpleng tips ko kung ano ba ang mga bagay na napapansin ng isang lalaki sa isang babae. Sana makatulong yan. Okay? And lagi kong advice sa inyo na sa unang pag-meet up ninyo, hindi mahalaga kung ano ang uh, damit mo, kung ano ang makeup mo, kung ano ang pamango mo. So, ang pinakamahalaga pa rin dito is magpakatotoo ka. Okay? So, uh, makipagkita ka ng buong puso, makipagkita ka ng mismong ikaw. Huwag na huwag mong gagawin na ibahin ang ugali mo, na ibahin ang sarili mo, ang sarili mong pagkatao para lamang magustuhan ng ibang tao o ng isang lalaki. Okay? So, yun lang para sa akin ang simpleng tips ko para sa inyo. Ayan, so bago ko tapusin ang simpleng video ito mga kamamay, kung nagustuhan nyo ang ating topic ngayong gabi, isa lang ang hinihiling ko, pindutin mo yung subscribe button, notification bell, at isa namang like dyan para sa mas marami pang video na po pwede kong gawin pa. At uh, ibig sabihin, uh, kung gusto nyo naman ng ganitong klase ng uh, advice, kung may katanungan kayo tungkol sa pag-ibig, pwede nyo ring ilagay sa comment section at pag nabasa ko yan, gawan din natin yan ng video and vlog. So muli, ito ang inyong lingkod, Mamay Love Advice. So uh, hanggang dito na lang muna tayo. See you for our next vlog. Paalam.